Pa-diesel muna tayo, mga katasyo, bago tayo magdiretso ng planta. Yo! Morning, guys! Siyempre, good morning, mga katasyo. Yan. Good morning, Facebook. Good morning, YouTube, siyempre. Yan, pagkatapos ng bakbakan na biyahe kahapon sa Baguio, siyempre, mga katasyo, ayan. Pipick up naman tayo ngayon. Ayan, pinapaayos natin sa ating mga helpers yung ating mga lona. Ayan, kasi basa eh. Flooring. Yan, pinapaayos natin para pagbiyahe natin eh, o pagpunta sa planta, wala na siyang ayusin. Kasi mahirap mag-ayos dito, mga katasyo, wala siyang katulong. Ayan. Kaya dito pa lang eh, pinaayos na natin para pagpunta sa planta, okay na. Kaya let's go, start na natin yung truck natin. Truck pala ni Bossing. Wala pala tayong truck, mga katasyo. Yan, wala pala tayong truck. Start na natin. Yan, yo. Siyempre, maraming maraming salamat po. Siyempre sa kahapon pagbiyahe natin sa Baguio eh. Ligtas at siyempre payapang biyahe.
Yahoo! 20.
This time check is
Yo, today is Thursday, syempre. January 4, ayan, sa buwan ng January. Ayan, sa unang buwan ng taon na pagbiyahe natin. Ayan. Ere, pangalawang biyahe sa taon ng January, mga katasyo. Ayan. Good morning po sa inyo at sa mapagpalang araw, syempre. Panibagong araw at panibagong vlog tayo, mga katasyo. Ayan, bilang buhay isang truck driver. Ayan. Syempre, ayan yung uniform. Ayan, happy 30 years sa GFL, sa company po na pinapasukan natin, mga katasyo. Ayan. Ayan, maraming maraming salamat po, syempre. Ayan yung helpers natin. Pinapayos muna natin yung lona bago tayo pumunta ng planta para siguradong walang aberya, mga katasyo. Para pagpunta ron, hindi niya na aayusin. Ayan. Wala na siyang gagawin din. Kung gagawin doon, kundi magpahinga, <laughs> matulog tayo, siyempre. Habang nag-aantay ng tawag ng gwardiya, mga katasyo. Ayan. Ayan, o. Kasi yung bago magbagong taon, pidilin mo yung lona, mga katasyo, kasi baka mamaya tamaan ng mga ano, mga baga ng mga kwitis, mga fireworks. Fireworks pala. <laughs> Ayan, shoutout po.
Yan na, syempre, maraming maraming salamat po sa subscriber natin. Syempre, sa follower, syempre, maraming maraming salamat po sa mga nanonood po ng vlog natin. Ayan, mga katasyo, ayan. Thursday, January 4, ayan, pangalawang biyahe. Syempre, sa buhay ng isang truck driver. Yo! Baguio kahapon, ngayon planta naman, ayan. Shoutout po sa lahat. Maraming salamat po sa araw-araw na pagsama sa vlog natin. Yan yo, oh, yun ang hirap pagka dilona, mga katasyo, talagang kinakailangan eh. Dito pa lang sa garahe, eh, ayusin na. Ayan, papatuyuin pa natin mamaya yan. Ay! Shit, yo, pakuha tayo tubig. Hanap pa tayo mineral, mga katasyo, ayan. Ayan, kagandahan sa dito sa trabaho namin, mga idol, mga katasyo, eh. Libre naman ang mineral water, yan. Bait ng mga amo namin dito. Talagang mahal kami.
Ano naman?
Wala na.
Wala nang tubig dun.
Wala na. Doon sa may biyahe Baguio, meron. Kunin mo. Sa ano, yung ginamit ko na pickup.
Ito.
Oo, sa L2. Bago yun, di namin nagamit. Yan yo, pakuha natin yung tubig natin kahapon, yung ginamit natin na pickup kasi may mineral water doon, di namin nagamit, mga katasyo, kasi malamig sa Baguio kahapon. Di naman namin nagamit na para inumin. Ayan, di nabawasan kasi may dala kaming jug. Yung sa jug lang, sapat na yung tubig kahapon, mga katasyo. Yan yun, syempre, mga katasyo. Maatras na po tayo. Papakarga muna tayo ng diesel bago tayo dumiretso ng planta, syempre.
What did happen to the last 10? I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Yo. Pa-diesel muna tayo, mga katasyo, bago tayo magdiretso ng planta.
Life lessons come one in a dozen. The other 11 get something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you Change, I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing.
Yan mga guys.
Life changes just open the door.
Meron na naman tayo sa planta syempre. Para tayo no.
One thing's certain, I'll always be yours.
Yan. Yan yo. Tapos ngayon syempre kain na tayo. Di pa kasi tayo nagagaan eh. Alas 10:15. So pwede na yan. Kain na tayo. Tara. Samahan nyo ako sa